Si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, ay siya pa rin po ba ang chairman ng House of uh, Committee on Appropriations?
Uh, siya, siya pa rin. Siya pa.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Handa na umanong ilabas itong si Congressman Lagman, itong mga hawak niya nga na ebidensya, mga kababayan, na nagpapatunay na mayroon talagang vote buying para sa perma sa People's Initiative. At inaakusahan niya nga dito ang Ako Bicol Partylist at ang Ako Bicol Partylist, mga kababayan po natin, na mataas nga ang koneksyon dito kay House Speaker Martin Romualdez. At ang uh, nagpapatunay nga na may bayaran ay ang hawak niyang resibo mismo na galing sa mga mayor ng ilang munisipalidad dito sa Bicol. At ayon sa ilang mayor, dahil nalaman nila na para sa People's Initiative at hindi nila matanggap na ang mga nagtutulak nito ay mga kongresista, ay isasauli na nga nila itong pera. So posibleng nasauli na po bago pa man nagsalita itong si Congressman Lagman. Kaya ang mangyayari nito, mga kababayan po natin, abay Romualdez versus Lagman ang mangyayari ngayon dito sa House of Representatives. Although alam po natin na majority ng mga kongresista ay sumusuporta kay Romualdez. Ngunit itong papatunayan ngayon ni Congressman Lagman, ang hawak niyang ebidensya at ang kanyang mga witnesses na umano'y uh, sinasabi ng uh, mga sangkot na kongresista dito, eh bakit ngayon lang umano nagrereklamo itong si Congressman Lagman, mga kababayan natin.
It's out of tune ngayon ang Chacha.
Mm-hmm.
Sapagkat marami tayong mga problema na kailangan harapin ng Pangulo at ng Kongreso. Kapares na nga mga krisis sa ekonomiya, sa agrikultura, sa edukasyon, yung uh, pag, uh, patuloy, patuloy na pag-agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ito lahat ay hindi uh, angkop ang ating saligang batas.
Ang mali po, kasama yung expose ninyo na nung may Ako Bicol Party List meeting, January five, sa inyong region, eh tila nagkaabot-abot, nagkabigayan ng pera sa mga constituents para ho pambayad sa kanilang pagsang-ayon sa Chacha. Kwento nyo nga po yun. Ano yung trigger incident? Ba't kayo nag-expose na tila may babayarin, babayaran sa mga taong pipirma?
Iyon ay pati po ng mga alkalde ng probinsya ng Albay, pinatawag ng League of uh, Mayors of Albay. Ang importante lamang doon tungkol sa Ako Bicol, sila ang nandoon ng mga uh, opisyales at uh, uh, mga representatives ng Ako Bicol, kasama na yung mga Ako Bicol coordinators sa buong Albay, kada munisipyo. Sila ang nagbigay ng pera.
Equivalent to fifty percent ng one hundred pesos per uh, voter or petitioner na ipamimigay doon sa sasang-ayon pumirma sa, sa kanilang uh, tinatawag na People's Initiative, na ngayon hindi na People's Initiative, ay ito ay Congressional Initiative, sapagkat uh, ang nangunguna yung mga congressmen at ang ginagamit yung mga alkalde o mga uh, local officials upang magpapirma.
Paano binigay yung pera?
Yung pera ay binigay ng mga coordinators ng Ako Bicol doon sa mga alkalde at meron silang pinapirma sa mga alkalde na sila nat natanggap yung pera, para ano yung pera, ah, at it, yung pangalan ng munisipyo at yung pangalan ng alkalde. At binigyan sila
Opo, grabe ang mga in-expose ni uh, Congressman Lagman, mga kababayan po natin. At uh, siyempre, uh, para sa lahat, ito ay uh, talagang totoong nangyari dahil meron siyang ebidensya eh. Pero ganun pa man, super denial pa rin talaga itong uh, Ako Bicol Partylist, uh, pati na nga itong kaalyado ni House Speaker Martin Romualdez. Sasabihin lang naman nila eh, na walang kinalaman ng Kongreso. Ito ay purely from People's Initiative. Pero kita nyo naman, ang kapatid mismo ng ating Pangulo ay binabanatan ang kanyang pinsan at sinasabi na nga, mga kababayan po natin, na talagang si House Speaker ang uh, gusto nito dahil sa kanyang ambisyon na maging Prime Minister. Mga kababayan, para sa ating simpleng analysis, kapag uh, maitulak na itong People's Initiative, syempre, wala nang magiging eleksyon na mangyayari. Automatic pag uh, bubutuhan, eh, sino ba ang mananalo? Eh, sila-sila lang din yung magbubuto. Wala nang uh, kinalaman ng taong bayan. So ang uh, magiging uh, panalo dyan is House Speaker Martin Romualdez. So mawala na ang eleksyon. So tuluyan na sila pa rin ang uh, maghahari at uh, mamumuno sa ating gobyerno. Pamumuno ang uh, puno ng uh, korupsyon at katiwalian uh, sa ating gobyerno. Ang kawawa dito ang taong bayan na naman. Kaya mga kababayan, pag uh, bantayan po natin ito, ano, at pasalamatan natin itong si Congressman Lagman dahil sa kanyang uh, pagkontra at uh, sa kanyang uh, pagbulgar ng napakalaking iskandalo, mga kababayan po natin. Biruin mo, kakalabanin niya, kapwa niya, kongresista.
ng mga porma para papirma yung mga tao doon sa tinatawag nilang Constitution Amendments via People's Initiative. Ang nakalaan lang doon ay isa lamang na sadya, isa lang na amendment. Uh, i-amenda yung voting uh, sa Constituent Assembly. Yung Constituent Assembly man, ito yung pagpupulong ng mga senador at mga representatives para mag-propose ng amendments to the Constitution. Uh, ang uh, sinasabi doon, it will be upon the call of the Speaker or the uh, President of the Senate at joint voting yung mga senador at mga representante. Ako naman talaga, eh matagal nang ang aking posisyon ay joint voting.
Pagkat unicameral ang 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 ang, ang, ang uh, tinatawag na Constituent Assembly, one constituent member, one vote individually and collectively voting, hindi per house or chamber. Pero iyan ay sa aking conviction na ito itong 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 uh, Constituent Assembly ay talagang hindi doon gagawa ng batas ang mga senador o ang mga representatives. It is not an act of legislation, but it is a sovereign act of amending the Constitution. Kaya pantay-pantay sila doon. Ngunit ginamit ang aking argumento para isulong ang joint voting para ma-marginalize yung mga senador. Sapagkat mas marami ang mga representatives sa mga senador. Ito ay cold, cold cash. Cold cash. Yung ay, iba-ibang halaga. Isang munisipyo, one hundred twenty-five thousand, yung fifty percent. Isang munisipyo, one hundred forty-two thousand, at isa pa, one hundred seventy-five thousand. Bakit iba-iba? Sapagkat yung three percent target ay iba-iba. Diba?
Latag lang po natin, si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, ay siya pa rin po ba ang chairman ng House of uh, Committee on Appropriations?
Uh, siya, siya pa rin, siya pa rin. People's Initiative na tunay, yung initiative ay galing mismo sa tao.
Mm-hmm.
Uh, sila talaga ay oh, hinihiling na mag-amenda ng saligang batas.
So tingnan niyo po ha, pinangalanan mismo ni uh, Congressman Lagman na itong si Elizaldy Co, ah, na representative ng Ako Bicol Partylist na dikit kay House Speaker Martin Romualdez ay uh, siya ang nag-aasikaso, nagmi-meeting sa mga local mayors para nga sa People's Initiative. So ngayon, sinisimula na nila na sinusumite ang umano'y dramang People's Initiative dito sa Comelec. So i-verify na po niya ng Comelec. Kahit pa sinabi na ng presidente na ano na ito, patay na ito, wala na ito, hindi na ipagpatuloy itong People's Initiative. Dahil inutusan niya na nga ang Senado na sila na ang mamumuno para sa uh, economic provision. Pero mukhang hindi nakikinig itong si Pinsan at pinapatuloy pa rin ni Pinsan ang kanyang plano gamit ang iba't ibang organization na halata naman ang kanilang uh, sariling uh, pakay, mga kababayan po natin.